Okay, magandang araw mga kabajaj, no? Bajaj Maxima na naman, uh, single spark plug. So ito, twelve thousand four hundred kilometer ang tinakbo. Uh, Bajaj Maxima Z. So single spark plug. Ang problema nito mga kabajaj, eh, nagkaroon ng problema sa throttle body. Okay, magandang araw mga kabajaj. So ito ang problema nito, uh, pinalitan natin ng throttle body. So ang nilagay natin throttle body dito, ito yung mga pang old model na uh, three in one, no? So ito yung version na twenty twenty-four version. So ito yung version ng pang double spark plug. So ito nga palang kinabitan natin, eh, single spark plug, no? So ayan, single spark plug yan. Kinonvert na natin dito sa mga model na pang twenty twenty-four. So ito yung kanyang throttle body, no? So ayan. Ah, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit natin pinalitan ng throttle body yan. So ayan. Ah, kinonvert na natin yan dito, no? So paparinig ko sa inyo yung andar, no? So ayan mga kabajaj. Ayan. Okay, ito papaandarin natin mga kabajaj, no? So para ma-check niya. Ayan mga kabajaj, no? Umaandar yan. So smooth na smooth ang andar niya at napakaganda ng minor, no? So dati kasi ito, ang problema nito, uh, walang minor, no? So tapos may time siya na nag nagwa-wild o tumataas bigla ang minor, tapos biglang bumabagsak, namamatay. So yun yung problema niya. So ngayon kinonvert natin ito dito sa uh, model twenty twenty-four. Ito yung three in one, no? So ayan, yung team up lang at saka motor stepper. So ayan, kinonvert natin yan para gumanda yung idle niya. So ito, kung mapapansin nyo mga kabajaj, no? So okay na yung idle niya. So wala nang problema sa minor niya. Uh, halos ang R P M niyan eh mga one point four, one point five. So ganun ang laro ng R P M niyan mga kabajaj. So bakit ko nga ba pinalitan to mga kabajaj, no? Kung bakit ko kinonvert? Dahil sa wala tayo nabibili ngayon na sa ngayon wala pa tayo nabibiling parts nitong pang single spark plug, no? Kagaya nitong mga throttle body nito. Uh, medyo mahihirapan tayo sa paghanap. So ang pagkakaalam ko eh hindi pa lumalabas sa market yung parts nito, kagaya nito mga throttle body. Ito nga pala yung single spark plug, no? Ito yung kanyang throttle body, no?
So ang naging problema nito, ah, uh, may time siya na tumataas ang minor, na birit ng kusa o yung ang idle niya halos pumapalo ng three thousand R P M, tapos biglang bumabagsak o nawawala. So yun yung problema. Tapos ang ginawa pa nila dito, so ito, ayan, ginalaw nila to, no? Pinihit ng pinihit. So ayan, kaya maluwag na, no? Itong mga idle na to, ito nakaprogram na to, hindi na ito dapat galawin kasi napik-, nakapix na yan. Kung nagkaroon ka ng problema sa uh, idle o sa minor, so hindi mo dapat galawin to. Ang dapat mong ito trouble dyan, siyempre, yung actuator. Actuator at yung map sensor. So siyempre ito. Kaya naman, itong actuator na to, ito yung motor stepper niya, no? So sa ngayon ay wala tayong mabili nito. Dahil talagang ang pagkakaalam ko, wala pa sa market tong actuator nito. Ito yung motor stepper. Binago nila ng design ng actuator yan. So ayan, no? Iba na ang design ng actuator. Ito yung motor stepper. So ito yung map sensor, no? Ito. Ito common lang doon sa three in one. So itong actuator, yung kanyang motor stepper, ah, talagang iba yan. Binago ang design yan, mga kapatid. Tapos ang isa pa, ang pagkakamali pa dito, yung wiper blade na yan. Itong wiper blade na to. So may ginawa sila dito, uh, kinalas at malamang sa malamang. Kasi napansin ko dito sa wiper blade na to, uh, medyo hinasa na. Hinasa yung tabi. So lumaki ang clearance nito, yung, yung pasok ng hangin. Kaya hindi na mapatuga ang minor. So wag na wag niyong gagalawin yan. Kapag ka ganung nawawala ang minor ng inyong unit, so mga possible yan, mga sensor. Yung kayo magto-trouble sensor, wirings, o may error code. Yun ang mga possible niyan. Kasi hindi nyo dapat galawin yan. Hindi nyo dapat galawin to, itong idle na to, dahil ito nakaprogram na. So pinoprogram na talaga yan, nakapix na yan. Hindi na dapat galawin yan. Hindi naman kagaya yung mga pang mga motor na ginagalaw talaga itong idle. So ito, dinesign talaga to, ipinix na to sa high R P M. Saka one point five R P M yan, yan ang pinakamataas niyan. During sa minor lang mga kabadyads, no. So pakita ko yung ano nitong gap nitong pinaka, may papakita ko sa inyo yung pinaka wiper blade niya, kung anong ginawa dito. Kakalasin ko muna mga kabadyads. Tanggal na. So papasilip ko sa inyo kung gaano kalaki yung gap nito dito sa loob ng wiper blade. No? Kung mapapansin, napakalaki na. No? Ayan. Hindi normal yung ganyang gap na yan sa wiper blade niya, no? So magkukos siya ng hindi magandang idle o hindi magandang minor. So tapos kailangan mong biritin ng makina para humatak. So yan yung nagiging problema. Kaya wag na wag niyong gagalawin yung mga wiper blade na yan, no? So ang naging problema niyan ito. Tapos ginalaw nga to. Ayan. Check nyo. Ayan mga kabadyads, no? Sobrang laki.
Okay, mga kabajads, no? So kung mapapansin nyo yan, yung pinaka wiper blade niya, may tama ng pinaglihahan, no? So niliha yung magkabilang tabi niya. So, ayan mga kabajads, no? Nagkaroon ng tama yung kanyang wiper blade. Uh, malamang sa malamang na kinalas to at niliha yung pinakagilid, no? So ayan, no? Uh, kung mapapansin nyo, meron siyang tama ng pagkakakuskos, no? So yan yung naging problema niya mga kabajads. Kaya dapat hindi nyo ginagalaw itong mga ganitong uh, wiper, wiper blade niya para hindi magloko ang idle, no? So ayan mga kabajads, kaya nasira yung kanyang throttle body. So yan yung problema. Okay mga kabajads, no? So kung mapapansin nyo, napakalaki na ng flow ng hangin yan. Kaya nagloloko ang idle. So ayan mga kabajads, yung naging problema nito throttle body na ito mga kabajads. Okay mga kabajads, no? So gara, ano to, no? Naka-manibela na. So conversion na siya, no? So ang alam ko, gawang James Lake to. Uh, Jim Buyax. So ayan mga kabajads. Yun nga pala si James, si James Lake nandito na yun sa Calamba, no? Malapit dito sa uh, La Mesa, Pasong Kalabaw. So ayan, gawa ni James Lake to mga kabajads, no? So napakahusay ng taong yan gumawa ng ganitong steering box, no? Napakaganda. So ayan mga kabajads, no? Napakalambot pa. So ayan, gawa ni James Lake to, no? Jim Buyax. So shout out sa'yo, uh, James Lake, no? Uh, napakaganda ng iyong manibela, no? Uh, tuwan-tuwa si customer dito. So ito, ayan, no? So kung magpapagawa kayo ng ganitong uh, manibela, so hanapin nyo lang si Jim Buyax, andito sa Calamba, Laguna yon. Uh, Pasong Kalabaw, Barangay Pasong Kalabaw, papuntang La Mesa, no? So ayan, angas.